Hello, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, mga taga-subaybay ni Kuya Dan T V Vlog. Tulad nga po ng aking pinangako sa aking nakaraang vlog na kung saan po ay inaantabayanan ni Kuya Dan T V na talagang ipakita ang kabuuan ng ganda nitong uh, Bulkang Mayon. Dito na po, nandito na po kami, umalis po na kami doon sa viewing point o doon sa Kitwinan viewpoint ng Bulkan. Dito na po kami sa bandang uh, ano, bypass, bypass road na kung saan tumbok na tumbok ang itsura ng uh, Bulkan Mayon. Kunting-kunti na lang po ang ulap na tumatakip sa bandang kaliwa ng Bulkang Mayon at ganap na po nating makikita ang kanyang kabuuan. So dito muna tayo i-standby hanggang sa totally mawala yung ulap na inyong nakikita na yan para po talagang maibahagi ko sa inyo ang aking uh, provincial tour na kung saan tinagurian ko pong uh, Holy Week Adventure ni Kuya Dan ngayon pong Holy Week um, twenty twenty-four. Okay? So, mega love shout out po kay Kulasa Live na kung saan po iniwanan ko saglit yung kanyang live at uh, pinagpatuloy ko yung pag-abang na maging uh, buong buo itong itsura ng uh, o kabuuan ng kanyang itsura nitong Bulkang Mayon. Ayan po mga uh, idol, mga ating taga-subaybay. Mega love shout out muna nga pala dyan sa aking iniwanan sa live ni uh, Kuanang Life. Uh, yes, si Kuanang Life, mega love shout out kay uh, Pirata. Pirata, ito na yung sinasabi ko na nandito po kami sa puno ng Bulkan Mayon. Uh, bahagi po ng aming uh, provincial tour nito pong uh, Holy Week Adventure ni Kuya Dan. Alright, so kunting-kunti na lang. Huwag po kayong uh, uh, kukurap ang inyong mata. Huwag po niyo i-skip ang bawat segundo na kung saan po makikita na po natin buong buo ang perfect cone nitong Mayon Volcano. Alright, mega love shout out muna nga pala dyan kay Ronnie Mix Vlog. Nandyan po yan kay Kuanang uh, live streaming. Mega love shout out sa'yo. And of course, dyan po kay uh, Nikki C N. Mega love shout out, Nikki.
And of course kay uh, Boyet, Boyet M Channel, mega love shout out. Um, iniwanan ko muna kayo saglit dyan sa live ni Kuanang Live at uh, ito na nga po ang aking sinasamantala at inaabangan kanina pa. Ito po ang uh, matunghayan po ninyong buong buo ang Bulkan Mayon. Ito po ang ganda pong tanawin mula po dito at talagang mape-perfect natin, makukunan po natin ng buong buo. Medyo lalapit po tayo. O mayroon rin isang vlogger po rito. Uh, o-overtake tayo ng konti para hindi siya makita sa background natin. Alright, so dito po tayo mga idol. Ayan, uh, kunting-kunti na lang. Pero yung kalahati ng kanyang pisngi ay kitang-kita na. So oras po ngayon ay pasado alas sais na ng uh, gabi. Pero ayan, binibigyan po pa rin po tayo ng malinaw na view nitong Bulkan Mayon. Alright, so iikot muna ako saglit. Baka pag ikot natin ng one hundred eighty degrees, pagbalik po natin sa ganong uh, kalagayan, ay buong buo na natin po siyang makikita. So, iikot po tayo para ipakita ko sa inyo kung saan kami galing na taas kanina doon po sa aking unang vlog na pinapakita ko po sa inyo ang Bulkang Mayon. At pangalawa, doon po kami galing sa bundok na yon. Yan po yung Kitwinan na viewpoint na doon po talaga nasa mataas na bahagi ka, kitang-kita mo po yan, kabuuan din mula sa ibabang ito. Nandito na po kami halos katawan na rin po ng bulkan itong kinatatayuan namin. At ikot po tayo, ayan, para makita po ninyo ang uh, papasok na po ang gabi. Alright, so ayan, ayan po yung ating sasakyan. Talagang pinagbigyan tayo ng kuya ko. Na kay Kuya Jose po ako sumama at sa sasakyan niya ako sumakay para po uh, i-guide po kami bilang uh, taga rito po siya at uh, nag-guide sa amin. So ayan na po ang itsura ng uh, takip silim. Ayan, takip silim na po o lumubog na ang haring araw. At yan na po, no, nakaikot na po ako ng sinasabi kong uh, one hundred eighty degrees na ikot. Alright, so papakita ko po sa inyo itsura ng inyong Kuya Dan.